Hey guys, nandito nga pala ako sa Star Mall, San Jose del Monte, Bulacan. Nag-aantay lang ako mag 10 AM kasi ang 10 AM kasi ang bukas ng mga mall tsaka ng Star Mall dito sa San Jose del Monte, Bulacan. So ngayon kasi guys, kaya napasyal ako dito kasi almost 2 months na ako walang trabaho. So magta-try ako dito mag-apply kung merong applyan dito sa Star Mall. So mamaya, malapit na naman siguro mag 10 AM kaya makapasok na rin kami. Nandito muna ako sa labas, nakatambay ako dito. Ay, papakita ko sa inyo guys. Kokonti pa lang yung tao dito. Kokonti pa lang yung tao dito sa labas eh. Tingnan nyo guys, nandito nga pala yung ano, parang pinakang basement ng Star Mall sa baba. Diyan. Diba? Grabe oh. Kasi kuya sa baba. Para kang basement, ayan, basement parking dyan sa baba. So ayan yung mga kanyang view, mga viewing. Diba ang ganda kasi maraming puno doon sa may bandang doon, maraming puno. Yan sila yung mga iba ano kasi yung mga, ano ba yung mga food panda, mga driver ng food panda. So while waiting, ayan dito muna ako sa tabi. Medyo mahangin naman dito eh, kaya hindi naman ako medyo naiinip dito. So sana itong ano na to, araw na to, with full of blessings, blessings. Alam, blessings din kasi yung mabigyan tayo ng work. Kasi November na ngayon, November 6, 2024. So parang hirap kasi mag-apply kasi nga November na. Malapit na magpasko, magde-December na din. So pahirapan talaga mag-apply ng trabaho. Kaya pipilitin ko makapag-apply talaga kasi since nung na ano nga, September 2024 nung namatay si Papa. So nag-resign na rin ako sa trabaho noon eh. Kaya mag almost 2 months na, 2 months na siguro mahigit kasi September, October, sa November 10 siguro. Oo, November 10 nga. Sa November 10 pa pala. <laughs> Kala ko almost 2 months na. So yun nga, di ba ang hirap mag-apply, wala tayong kaperahan, mapapaso man din, di ba? So kailangan natin magtiyaga talaga mag-apply ngayong araw na to. Sana nga makahanap ako ng trabaho, makapasok ako kasi ang hirap talaga ng walang pera, di ba? So nakakahiya na rin sa mga natutuluyan ko, syempre, di ba?
Feeling ko kasi siyempre ano ka, pinapakain ka kahit pa kamag-anakan mo yan, kahit ba ano, siyempre nakakahiya pa rin sa kanila na wala ka nang maiambag na ano, pambili ng mga pagkain, ng mga gastusin sa bahay, 'di ba? Nakakahiya talaga yung gano'n, guys. So, buti na lang yung tita ko kahit mabait, 'wag naman porket mabait yung mga kamag-anak niyo or yung tao na nagpapatuloy sa inyo, nagpapakain sa inyo, huwag niyo abusuhin dahil mahirap na, guys. Hindi naman habang buhay kasi, meron sila, minsan nawawalan din sila kaya ano, baka maging dahilan pa yun ng hindi pagkakaunawaan, 'di ba? May mga gano'ng time kasi na nangyayari. Oo, kaya hindi natin masasabi kaya maganda na yung ano, yung naghahanap tayo ng trabaho, yung makapagbigay tayo ng pera kahit papaano, 'di ba? Yan, gano'n pa rin, kukonti pa rin yung tao. Hindi naman kami dito mismo sa front ng Star Mall, doon pa kasi yung ano, yung pinakang ano talaga niya, yung pinakang harap niya doon talaga. Dito kasi bandang gilid at saka likod na yung pag gano'n. Bandang likod na yung pag gano'n. So, malapit na naman mag 10 AM kaya mag-o-open na rin 'tong Star Mall. So, sana nga maka-apply talaga ako ng trabaho dahil ang hirap, wala hindi walang wala ano, mahirap hindi ka makabili ng gusto mo dahil wala kang pera, 'di ba? Tapos yung pinapangako ko pa sa pamangkin ko hindi ko mabili dahil wala pa ngang trabaho, 'di ba? So, may hinihintay akong mga work kaya lang ang tagal na kasi kaya ayun, ayoko na mag-antay, gusto ko na magtrabaho. <laughs> Gusto ko nang pangunahan sila. So, ayun lang guys, huwag niyo kakalimutan mag ano, dito mag-subscribe sa YouTube channel ko, mag-follow sa TikTok ko, or mag-follow kayo sa aking Facebook. Yun lang guys, ingat kayo palagi, have a nice day and happy Wednesday sa inyong lahat. God bless.